Pinusuan ng maraming netizens at fans ang beach photos ng mag-asawang Arjo Atayde at mainemendoza. Ibinahagi ni Maine ang kanilang sweet moments sa kanyang I G two days ago somewhere in Palawan. Walang binanggit na lugar si Maine pero batay sa mga komento na nakakaalam ng nasabing isla, it was Amanpulo sa Pamalican Island, isang private island sa Cuyo, Palawan. Caption ng E A T host na si Maine ay para para Paradise. Napakaraming fans ang nagbigay ng kanilang reaksyon sa nasabing Instagram photos ng celebrity couple. Kabilang ang mga tanong na kung ito na daw ba ang kanilang second honeymoon. At syempre pa hindi maiiwasang magkainitan ng ilang aldub fans at armaine. May nagtanong kasi kung kumusta na daw ba ang anak nila ni Alden. Syempre ang sagot naman ng Al ng armaine, wala pong anak sila Maine at Alden, which is totoo naman. Hindi sila mag-asawa, sa kalye serye lang sila kasal at friends lang sila ar, sila Maine at Alden. May nagkomento pa nga ng ganito, may session ata sa Congress, wala namang masamang magbakasyon and no one force you to be the congressman at Arjo Atayde. Maybe you should spend more time with your beautiful wife and let someone who can serve the district full time. Sagot naman ng isa, late post na po yan, noong October thirty-one pa yan. Kung fan kayo ni Maine, alam niyong hindi yan nagpo-post kung nasa bakasyon pa sila. Mag-post man or hindi sila Maine at Arjo, talagang may hindi pa rin magandang nasasabi ang mga netizen. Pasalamat tayo at nag-a-update pa sila. Doon sa mga taong hindi matanggap ang armaine, move on na po tayo at maging masaya na lang tayong lahat para sa kanila. Nakikita nyo naman, napakaganda ng aura ni Maine at alam nating masaya siya. So, let's be happy for them.